Ikinakaugma kan Bicolanong visual artist na si John Paul Silencio na napili an saiyang obra na maitampok sa Annual Visual Arts Exhibition sa Dubai World Trade Center sa United Arab Emirates kan nakaaging Domingo. Istorya kan 25 anyos na visual artist, binalo niya man sana an pagbali sa aktibidad. Dai niya sana daw naon na seswertehon siya asin makakasabay pa sa top 25 artists kun sain siya an solamenteng Bicolano. An artwork niyang Paglaom sa Pag-asa an saiyang pinasang entry.
Ito na po yung certificate nun, ma'am. So, certificate of participation po yung nakuha natin. After po ng exhibit, dinisplay po dun sa Art Point Studio po siya, ma'am. Para po in case, dinisplay pa po nila para in case may magpasyal na ano, na magkagusto dun sa painting, pwede po siyang mabili po. So, for sale po yun.
Sarong taon pa sanang nakikipagsapalaran sa Dubai si John Paul na tubong Masbate. Nagtatrabaho siya duman bilang florist asin balloon artist. Proud nanggad sa kakambal niya si John Albert. Lalo pa, ta magin sa luwas kan nasyon, naipapahiling ni John Paul an mga natatago kaining talento. Apwera kaya sa pagiging visual artist, balloon artist asin florist, drummer asin painter man an saiyang kakambal.
Proud man po siya. Proud naman. Simula't sapul po, nagko-compare na kami ng artwork. Kaya yun, malayo po yung narating ng competition namin dalawa.
Parte an aktibidad sa ika-126 na anibersaryo kan Kataligkasan kan Pilipinas na pig-organisar kan grupo nin Filipino artist na Phil Arts Guild na naka-base sa UAE. Obheto kaining maipahiling an talento kan mga OFW sa nasabing lado.
Sa mga kabataan, mag-ano sila, mag-show off sila kasi pag artist ka, iba ka sa lahat. Hindi ka katulad ng yung mga normal na kabataan. Kung saan kayo masaya, kung ano yung gusto nyong gawin, huwag po kayong makikinig sa ibang tao na didikta ng ganito, ganyan.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.